So ayun mga kabayan, nandito na tayo sa M Recto. Sa M Recto, puntang Malakanyang mga kaibigan, mga kabayan.
Yan mga kabayan, dito na tayo sa Malakanyang, mga kabayan, mga kaibigan, shout out. Nasa harapan na tayo ng Malakanyang. Mendiola.
Ayun mga kabayan, grabe ang kapakot itong Purtida. First time ko ito mga kabayan, mga kaibigan, na pumunta sa mga ganitong lugar. Kabayan, mga kabayan, shout out. Nakakaba pala mga kabayan, mga ganitong pangyayari mga kabayan. At tabayan niyo mga kabayan kung anong mangyayari sa araw na ito. Ayan, papasok na kami ng Malakanyang mga kabayan. Ito na kami sa harapan. Ito na mga kabayan, ito na. Ay, ito na yung barikada mga kabayan, ito na yung barikada. Ayan, sinasarado na agad yung barikada mga kabayan. Ayan, oh. Ay, si Kuya, grabe si Kuya, natataranta si Kuya, di niya alam gagawin niya mga kabayan. Ayan, oh. Kabilaan, sinasarado na, ayan. Grabe, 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 atensyon.
Ayun na, naglabasan na yung mga pulis. Ayan, gulatan na sila mga kabayan. Ayun na yung mga pulis doon, no? Nagulatan na sila. Nabulaga sila, ayun na, ayun na, ayun na. Nabulaga sila sa kabila, sa kabila, ayun. Ayun, sa kabila sila, oh.
Sa puntong ito mga kabayan, ayun na, naglabasan na mga kabayan. Natataranta na sila mga kabayan, di nila alam kung anong gagawin nila mga kabayan. Ayan, oh. Grabe, dala-dala kanila mga shield, kanila mga barangga. Grabe, ang dami, ang dami, ang dami. Takbuhan sila mga kabayan, mga kabayan. Shout out.
Ano mga kabayan, takbuhan sila mga kabayan.
Ay na mga kabayan, unti-unti na napupuno ang harapan mga kabayan. Unti-unti na dumadami yung mga kapulisan mga kabayan. Ayan, oh. Dala kanila mga shield. Ah, grabe, grabe, grabe. Atensyon mga kabayan, ganito palang atensyon sa mga ganitong lugar. Sa mga ganitong kaganapan mga kabayan, shout out.
Kami po ay nananawagan. Bigyan nyo naman ng dangal ang Pilipino! Ngayon lang tayo nakaranas ng kapwa Pilipino dinideport ng gobyernong ito.
Di pa, sabante ko to.
Kami po ay nananawagan sa sambayanang Pilipino. At kami ay naniniwala nasa tama kayo. May pamilya kayo. Malungkot din kayo sa ginawa ng gobyernong ito na kung sino ang nagmamahal sa taong bayan at sa bayan, siya pa ang nawalang hiya ng gobyernong ito. Si President Duterte at kagaya nyo, person of authority, agent or person of authority kayo. Tagapagpatupad kayo ng batas, tagapagpatupad kayo ng tama. At alam nyo, nung panahon na yan, kung gaano katalamak ang droga at krimen. Mas mataas ang moral at dignidad ninyo. Sana naman, nakikiusap po kami. Ipaglaban nyo ang tama. Ipaglaban nyo ang sinumpaan nyong tungkulin to serve and to protect. Nasaan na ang values natin? Nasaan na ang pagiging Pilipino natin? Yung taong nagmahal sa bayan natin, nagsakripisyo upang makinabang ang ordinaryong mamamayan. Pamilya nyo, pamilya namin, nakinabang dyan.
Kami po ay nakikiusap sa inyo. Ibalik natin ang tama. Gawin natin ang tama. Hindi rin ho kami masaya na maghaharap-harap tayo rito. Naiisa ang ating tungkulin. May tungkulin ang gobyerno sa mamamayan. Tanong ko sa inyo, tinupad ba ng gobyernong ito ang tungkulin niya sa mamamayan? Nakakaawa kayong mga pulis, kayong mga law enforcer, kayong mga frontliner, kayo ang sumasagap, kayo ang sumasalubong sa kabuluktutan ng gobyernong ito. Alam ko, labag din sa loob nyo, pero wala kayong magawa dahil yan, follow order. Alalahanin ninyo, nangyari na ito. Pero alam ko, may konsensya pa rin kayo. Mahal natin ang bayang ito. Mahal natin ang Pilipino. Sana sa pagkakataong ito, umiral ang pagiging Pilipino natin. Kami ay nakikiusap sa inyo. Kami ay kumakatok sa puso nyo. Ipatupad natin ang tama. Ipatupad natin bilang isang Pilipino. Kailan ka nakakita ang Pilipino, ang gobyernong ito, kahit kailan walang tinupad sa kanyang mga pangako. Walang nagkatotoo sa kanyang mga salita, sa kanyang mga salita.
Huwag po kayong mag-alala. Hindi kami nagpunta rito para ipahamak kayo. Nagpunta kami rito para katukin ang puso nyo. Sino ang nagmahal sa bansang ito? Sa panahon na kadiliman, panahon na nag-iiral ang masamang elemento ng droga. Inuulit po namin bilang kapwa Pilipino, tumaya tayo sa tama. Nakikita ko sa mga mukha nyo, dama ko rin ang damdamin nyo. Kaya lang, follow order tayo. Hindi masama sumunod sa tamang kautusan. Kaya po, nandito kami, kinakatok namin kayo, huwag kayo magpagamit sa gobyernong ito. Alam ko, alam nyo, na hindi matino ang pag-iisip ng presidente natin. Alam ko, sa puso nyo, sumisigaw din kayo at nahihiya din kayo sa mga nangyayari rito. At uulitin po namin, kapwa Pilipino tayo. Sa kasaysayan ng bansang ito, ang kalaban ng Pilipino ay kapwa Pilipino. Iilan lang yan. Saksi naman kayo sa kaganapan ng paghuli ng ating Presidenteng Duterte. Alam nyo kung anong karapatan niya ang nalabag. Pero alam nyo ba, akala ng gobyernong ito, ng administrasyong ito, dahil hindi tayo kumikibo, hindi kayo kumikibo, akala nila tama ang ginagawa nila.
Gusto nyo bang bumalik na mas mababa ang kredibilidad ng ating kapulisan? Naiangat na ninyo yan! Proud na kayo, pati pamilya nyo, na kayo ay membro ng ating kapulisan. Ngayon, tanungin nyo ang membro ng pamilya nyo kung natutuwa ba sila. Gawain ba ng tamang leader ang nangyayari ngayon sa atin? Kung sino ang tunay na nagmahal, lumaban sa kasamaan, dalawang uri lang ang masama ang nagpapasama sa bansang ito. Mga politiko at mga mayayamang oligartong negosyante. Kami po ay kumakatok sa puso nyo. Kami po ay naniniwala na may dignidad kayo. Kami po ay umaasa na titindig at titindig din kayo. Mabuhay kayong mga kapulisan. Maraming salamat sa inyong pagiging professional. Pero kailangan kayo ng mga ordinaryong mamamayan. Kailangan kayo para itama ang pagkakamaling hindi ninyo gawa. Hindi natin gawa. Ginagalang po namin ang uniforme po ninyong yan. Kaya pagpasensyahan nyo na kayo na kami kung nandito at nabahala kayo. Pero uulitin ko po, dahil sa inyo, ang bayang ito may pag-asa. Hindi pa huli ang lahat.
Nasasaktan din kayo sa mga utos sa inyo. Kaya po, kinakatok namin kayo. Kinakatok namin po ang puso niyo. Gabayan nawa kayo ng ating Panginoon. Ulitin namin, salamat sa paglilingkod ninyo. Pero ang pakiusap namin, tumayo naman kayo sa tama. Tumayo naman kayo sa taong bayan.
Buhay ang Pilipinas!
Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Presidente Duterte! Mabuhay ang ating kapulisan!
Mabuhay!
Duterte! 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 Huwag po kayong magpagamit sa kasamaan.
Duterte!
Alam